Ha? Ologalogs, huwag kayo malito, hindi si Batang Quiapo yan, pero G na G rin siya sa kagwapuhan. Kung palakasan ng loob, abay bet pati pato, ang San Andres Manila dyan. Wala kang mababakas na kambal na hiya sa kanyang katawan. Sa pampublikong lugar, all in kanyang sasayawan.
Hello, galog, it's your boy Fernando Genging, ang pinamaangas pumorma sa Pinas. You know what again, what mama barma, dead yo.
Kung sa tipikal na Noypi ang biyahe ay cause of stress, kay Fernando, isa raw itong opportunity upang mag-flex. Chill na chill niya lang namang pinapakita ang kanyang dance steps. Ang loko, dead masasay ng katabi. Hanggat di nakakaabalay, willing siyang humataw lagi. Sa katunayan, suki na siya ng pampublikong sasakyan. Ang goal niya raw kasi ay pasayahin ang sambayanan.
Yung content ko nga po pala sa TikTok is mahilig po ako sumayaw sa public. Tapos, kung ano po yung maisip ko, ayun po yung ginagawa ko. Katulad po ng pagsasayaw ko sa mga bus at tren. Ginagawa ko po yung pagti-TikTok dahil masaya po ako sa ginagawa ko at mahal ko po yung ginagawa ko. Tsaka gusto ko po magpasaya ng maraming tao kahit wala pong kapalit.
Ang kanyang mga video sa TikTok ay patok lang naman. Milyong-milyong views na ang nahakot ng trip niyang pangmalakasan. Bukod sa pagsayaw sa pampublikong lugar, hahanga ka rin sa cute na cute na damit niya. Gar. May Ben 10, Shrek, Ramen, avatar na terno ng kanyang buhok. At ibang klase pang sa taste niya ay pasok.
Ito nga po pala yung mga hilig kong suotin sa public pag nagti-TikTok po ako. Katulad po ng Shrek. Ito po oh. Tapos yung Ben 10 po. Ben 10 t-shirt. That's my favorite, guys. Yes, sir. Look at that. And also ramen. My hoodies ramen, bro. My hoodie ramen.
Sino mag-aakala, ito palang si Fernando, hindi naman pala dati ganito. Lumaking mahiyain dahil ganun na lang daw siya noon kung kaya-kayanin. Palaging nabubuli sa paaralan, kaya't ang pag-iisa always niyang nararanasan.
Yung elementary days po kasi ako dati, mahilig po akong bulihin kahit tapos kung ano-ano po yung pinagsasabi nila sa akin. Tapos simula po nung nag-start na po ako mag-TikTok, kahit ano pong sabihin nila sa akin sa personal, wala na po akong pakialam kasi po wala naman po ako masamang ginagawa at wala po akong tinatapakan tao. Actually, mahiyain po talaga ako dati since nung bata pa po ako. Tapos nung nag-start po ako mag-TikTok, nawala po yung hiya ko. Tapos sila na po yung nahiya sa akin.
Maloko man tingnan sa social media, subalit very proud ang kanyang pamilya.
Actually, okay naman siya kasi syempre nung May trabaho naman siya tsaka tumutulong din naman siya kay mama kasi ako hindi naman ako madalas dito. Tapos syempre hindi namin in-expect na magiging ganyan siya. <laughs> Mararating niya to. Tapos yun, syempre proud kami sa kanya.
Habe na habe itong si Fernando sa madla. Siyang nagpatunay na ang hiya. Carry bells naman palang mawala. Ituloy mo lang yan, Fernando. Huwag kang magsawang ikalat ang happiness sa buong mundo. Maraming mga ngiti na 100% ikaw ang naging sanhi. Shala o siya, hataw pa!
Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ng mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan, saan ka man naroon? Logan na yan, gusto mong mapanood. Logan na yan, Imark Logan na yan, Imark Logan na yan, Imark Logan na yan.